asan na sila tara lord tayo ha andyan asan ito tumuhin <laughs> na tara atake natin sila dito bilisan natin papunta na si Miyai tangina oh, ini yun yung dito. Wala na. Nice. Ah! Buti na lang. <laughs> ah, <laughs> na lang namatay si Mia. <laughs> It's time. Ah, it's time to push na. Gilap, puppet! Go. Yeah. bakit <laughs> ba? Kala mo ah. Yay! <laughs> Parang kayo na lang ang maglalaro. Victory! Yes. Ayo. <laughs> <Yes. laughs> Yan lang. <laughs> ano daw? <laughs> Pwede kaya? Pwede kaya maglaro? Bawal kasama ano? Ay, ganun. Ayaw pa rin talaga ni Ayaw pa rin talaga ni Mitty. Mythical na ako. Mythic na ako, Gilag. Nangarap sa Mythic. <laughs> Nangarap.